Hindi yan pampintura eh, pangkuko yan.
Sabi ko sa inyo, dalawa lang kayo.
Ikaw nakalbo ka talaga. Wala kang magawang magaling. Di ba sabi ko kanina, kailangan may accomplishment. Ay, ayun na nakita ko pa ni boss.
Bye!
Ah.
Pwede ba extra dyan?
Eh, ba't sa akin ka nagsasabi? Ayun si Purman, oh.
Ha?
Ay, si Purman, alam mo namang uh, sabit lang din ako dito eh. Kaya, buti nga, sinambot ako niya kanina eh. Tatanggalin na nga sana ako ni boss eh. Eh, sabi niya, okay naman, magaling daw. Kaya, ito, nagtatrabaho pa ako. Kay Purman ka magsabi.
Ay, sige, sige.
Sa akin.
Purman!
Dosin na. Dosin na.
Paano nga? Pa extra nga dyan?
No?
May pintura.
Ipakiyaw namin to eh.
Ha?
Ipakiyaw namin.
Gina, kahit arawan lang.
Rawan?
Oo. Ulugi pa kayo doon.
Mm? Mababa pag arawan. Hindi kami nagbibigay ng anong arawan.
Ha? Kaya nga, arawan lang.
Saka ikaw yung pumasok dito, hindi kami kumuha sa iyo. Ikaw yung nag-volunteer.
Oo.
Mababa lang ang araw dito.
Magkano bang araw dito?
Ha?
Ah, kailangan, kailangan ko eh.
Ikaw, ano, boss? Sige, magpintura ka na dyan.
May baon naman akong gamit dyan eh.
Ah, may dala, ah, pin- pintor ka ba talaga?
Oo, galing ako sa Saipan.
Oo, galing ka sa pa, baka pintoy ka, hindi ka pintor.
Ay, wala stick na. Galing nga ako sa Saipan eh.
Oh, sige, ikaw.
Wala akong tiwala pa sa mga nanggagaling dun eh.
Bakit naman?
Kasi yung isang nanggaling dito, tinanggal din namin.
Oo.
Ay, grabe naman to.
Oo, nag-uwi pa yun ng ano, ng gamit niya.
Ay, hindi kayo magsisisi sa akin. Totoo yan.
Mm?
Ha? Di.
Ano pre?
Ano?
Sige.
Ituro mo nga yung gagawin dito.
Ayun na yung, yung ano.
Dito?
Hmm. Ayusin mo na pintura, kailangan bagay siya dito.
Ah. Oh, sige, sige, sige.
Saka bantay-bantayan mo yan kasi arawan natin to, baka mag-ano lang yan.
Oy pre, ayus-ayusin mo, baka biglang pumasyal si boss dito mamaya, ma kami pa ang madali.
Iarawan lang na.
Pipinturahan ko yung mukha mo pag... Uh,
Arawan naman yung ano eh.
eh kahit pa, siyempre bus yun eh. Oh.
Oh, sige, ako bahala. Sige na.
Mm, sige.
Sige na.
Sige.
Sige, mag-umpisa ka na.
Oh, sige, sige.
Tinuro mo yung gagawin nun?
Eh, hindi ko nga alam, ikaw kasi ang purman eh, dapat ikaw nag-aasikaso dun eh.
Hindi ba ikaw yung sabi ko, ituro mo yung gagawin?
Ay, pero tinuro ko rin gagawin, yung malit lang.
Baka hindi naman marunong magtimpla ng pintura yun.
Hindi naman titimplahin yung ano dun eh, yung puti.
Ah, may timpla ka na doon?
Oo, meron akong timpla dun.
Ah, sige.
Ah, madami na to. Hindi na siguro to. Ah, dami na to. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dubi dubi du.
Ano, kaya bang tapusin yan? Ng ano? Hanggang oras, ano?
Kaya yan, boss, kaya. Kaya tapos, tatapusin namin to ngayon.
Ano yan? Ilang kuting na yan?
Una, unang patong to sa ano, semigloss. Pero naka second coat na yung ano, may una ng ano ito.
Ah, semigloss na yan. Sino isa na yun?
Yan yung kinuha ng arawan eh, ni Purman. Purman!
Sabi ko dalawa lang kayo ah. Bakit nag...
Eh, eh, gusto magtrabaho mo si araw, mag-space daw, bigyan mo lang siya ng arawan.
Arawan?
Oo.
La, la, la. Ay, wala stick na yan.
Ano tong arawan nyo?
Ano yung ginagamit mo? Hindi yan pampintura eh. Pangkuko yan. Wala stick naman, pre.
Brush naman to ah.
Yan ang sinasabi ko talaga.
Sabi ko sa inyo, dalawa lang kayo.
Ikaw nakalbo ka talaga. Wala kang magawang magaling. Di ba sabi ko kanina, kailangan may accomplishment. Ay, ayun na nakita ka pa ni boss.
Ah, dito pa lang siguro baka aabutin ka na hanggang umaga na niyan.
Wala stick na yun. Iarawan sabi nila eh.
Wala naman ako. Silang dalawa lang pinag-overtime ko dito. Oh, bakit nakikialam ka dyan?
Boss, nakiusap kasi wala daw trabaho eh. Eh, pinagbigyan naman namin.
Ay!
Tapos sabi mo, galing kang, galing ka pang Saipan. Saan bang yan? Sa, Saipan na yung pinanggalingan mo?
Say, say pantakison.
Wala stick na yan. Pinagmalaki mo pa, tapos ganyan naman pala yung... Kaya ka siguro
Iwala stick naman.
Saan ka ba galing? Galing ka parlor? Pang cutex yan eh.
Iarawan kasi sabi nila eh.
Arawan. Eh, naku.
Tignan mo naman.
Makakalbo din ako sa iyo eh.
gagamitin to bukas.
May event dito bukas kaya pinapatapos ko yan ngayon.
Sabi mo, kumpleto ka sa gamit. Tapos yan pala ang gamit mo.
Ito ang gamit ko nga.
Kumpleto nga siguro sa gamit yan. Galing parlor yan.
May gunting ka ba?
Meron ba doon sa bag?
Sinasabi na nga boss. Tama ka.
May nipper. May nipper pa nga eh.
Huwag nyo nang paloyin yan.
Pre, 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 pre. Sige. Bawa, ba, bawas mo lang sa amin yung araw nito ngayon, boss. Pa,
Hindi, wala, wala, walang sweldo yan. Huwag nyo pasweldo yan.
uwi ka na lang, uwi ka na lang, pre. Uwi ka na lang, uwi ka na lang, pre. Mahirap naman yung po.
Kaya pala walang tumanggap sa iyo eh.
Sige na, sige na, sige na. Kaya pala walang tumatanggap sa'yo eh.
Ang sweldo ko.
Wala nga. Ay, narinig mo.
Narinig mo.
Kita mo, ito, ito,
Eh, hindi naman siya. Eh, siya naman eh.
ito pa lang napipinturahan mo, tapos hingi ka ng sweldo?
Ang tigas din ng mukha mo, hingi ka pa naman.
Aba, ang tigas mo.
Eh, sila naman yung kausap ko, hindi naman ikaw eh.
Ako nagpapasweldo rito.
Uwi ka na, pre. Uwi ka na.
Uwi ka na.
Ito na, ito na.
Uwi ka na, pre.
Dalahin mo yung gunting mo sa kaniper mo.